Mga ka-Republic, may isa na namang ipagngingitngit ang mga Ginebra haters. Justin Brownlee, champion na naman pagkatapos talunin ng Pelita Jaya ang Satria Muda sa Indonesian Basketball League. Ilang araw lang magpapahinga si Justin Brownlee at bibiyahe na pabalik sa Pilipinas upang ang Barangay Ginebra naman ang kanyang tulungan. Isang bagong rebuild na kupunan ang naghihintay sa Ginebra Resident Import at importanteng makasama na siya sa team practice upang magkaamuyan sila ng maaga. Samantala, nakamove na sina Christian Standhardinger at Stanley Pringle mula sa pagpapasibat sa kanila ng Barangay Ginebra. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, mula sa Indonesian Basketball League ay nagbulsa na naman si Justin Brownlee ng isang championship at baon ito ng Ginebra Resident Import pabalik sa P B A. Excited nang naghihintay kay J B ang buong kupunan ng Ginebra na kasalukuyang puspusan ang preparasyon para sa First Conference Governors' Cup ngayong paparating na P B A Season forty-nine. Kasalukuyang nasa Indonesia pa si Justin Brownlee, kasama pa siya ng Pelita Jaya upang iselebrate ang kanilang unang kampyonato ng kupunan after seven years. Huling nag-champion ang Pelita Jaya sa I B L noon pang twenty seventeen. Halos magkatulad ang nangyari sa Pelita Jaya at sa kupunan ng Ginebra, kung saan matagal na nangulelat din ang Gin Kings, ngunit noong twenty sixteen Governors' Cup ay winakasan ni Justin Brownlee ang eight-year title drought ng Ginebra. Mula noon, limang kampyonato pa ulit ang ibinigay ni J B sa Gin Kings. Nakakaanim na siya sa P B A. Dalawang beses inihulog ng Pelita Jaya sa bitag ang Satria Muda na nakalaban nila sa finals. Sa best of three final series ay naharbat ng Satria Muda ang Game one. Nag-adjust ang Pelita Jaya, ibinigay kay Brownlee ang role ng pagiging facilitator dahil alam nilang ang Gilas naturalized player ang magiging sentro ng depensa ng Satria Muda. Alam ng Satria Muda coaching staff ang pagiging explosive player ni J B, lalo na noong Asian Games kung saan ay halos mag-isang binuhat nito ang Gilas laban sa kupunan ng China. At habang nakatutok kay Brownlee ang depensa ng Satria Muda, nagkaroon naman ng pagkakataong umiscore ang mga local players ng Pelita Jaya, pati na sina K J McDaniels at Bin Junior Gaya nga ng noon pa sinasabi ng mga naging kakampi ni Justin Brownlee, may kakayahan itong ilabas ang galing ng kanyang mga teammates.
The Brownlee Magic, sabi nga noon ni na Marcio Lassiter ng S M B at Calvin Oftana ng T N T na mag-champion sila sa SEA Games at sa Hangzhou Games. Dito sa Indonesian Basketball League, aware si K J McDaniels sa Brownlee Magic at obvious na obvious sa dalawang import ang respeto at paghanga sa isa't isa. Pagkatapos ng ilang araw na pahinga at team celebration, bibiyahe na si Justin Brownlee pabalik sa itinuturing niyang pangalawang bansa. Magiging malaking advantage kung maaga siyang makakarating, sabi ng Ginebra coach na si Tim Cone. Kabisado na ni J B ang hybrid triangle offense na ginagamit ni C T C, ngunit dahil nga sa limang bagong player ng Ginebra ay maraming dapat plantsahin sa kanilang opensa at depensa. Asahan na sa pagsisimula ng Governors' Cup ay magkakaroon ng maraming miscommunication at errors dahil nga hindi pa masyadong nagkakaamuyan ang mga bagong players. Kaya nga importante kung makakarating si Justin Brownlee ng mas maaga upang man-minimize ang mga turnovers sa hinaharap. Bagong kombinasyon ng mga players ang daratnan ni J B sa Barangay Ginebra. Dalawang rookie na parihong kapipirma lang sa kontrata ang nadagdag sa backcourt ng Gin Kings. Si R J Abarrientos na third pick overall at si Paul Garcia na nakuha ng Ginebra sa third round. Nariyan din si Ben Adamos na naging kaswap ni Sidney Onwubere at sina Isaac Go at Stephen Holt kapalit ni na Christian Standhardinger at Stanley Pringle. Anyway, nakamove na ang dalawang former star player ng Ginebra na ngayon ay nasa Terrafirma na. Parte raw ng buhay ng isang professional player ang ganoong trade, sabi ng Felderman Bulldozer. Positibo ang kanyang pananaw sa paglipat niya sa Dyip. Hindi raw yon ang unang pagkakataon na na-trade siya. Actually ay pang-apat na team na niya ang Terrafirma. Ganito kaaga, maraming nagsasabi malaking problema ang ibibigay ng Juami Tiongson Standhardinger tandem sa mga makakalaban nilang team sa P B A. Nilinaw din ng Felderman Banger, ready siyang i-assume ang pagiging role player at ang gusto raw niya ay tulungan si Juami Tiongson bilang star player ng kupunan. May bahagyang pagbabagong i-implement ngayon sa format ng Governors' Cup. Hinati sa Group A and B ang labindalawang P B A teams, tig-anim sa bawat grupo. At dalawang beses maghaharap ang bawat team sa bawat group at ang top four teams sa magkabilang group ay maghaharap naman sa crossover quarterfinals na best of five. Magiging best of five din ang semifinals. Best of seven pa rin ang finals. Sa ganitong format, walang makapagsasabi kung magkakatapat ang Barangay Ginebra at ang Terrafirma dahil nasa Group A ang Dyip at nasa Group B naman ang Gin Kings. Pero kung sakali, tiyak na ibibigay ni na Standhardinger at Stanley Pringle ang lahat upang bigyan ng magandang laban ang kanilang dating team. Although sinasabi nga ni na Standhardinger at Stanley Pringle na nakamove na sila, deep inside ay naroon yung feeling na sila'y ipinagpalit. Parang feeling mo rin nang palitan ka ng dating syota mo.
Aray, naku, Kay sakit ng sinabi.
So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Andres Ladip Kater. Shout out sa iyo, idol. Salamat sa panunood. Sa iyo rin, Norman Flores. Salamat, idol. God bless din sa iyo. Sa iyo rin, Michael D. Salamat sa tiwala, idol. Shout out din sa iyo, Arom Marshall. Salamat sa tiwala. Salamat sa panunood. Sa iyo rin, Charles Mayniete. Shout out, idol. Sa iyo rin, Erwin Santiago, maraming salamat, lagi kang nariyan. At sa iyo rin, Harvey de la Cruz, yes, tama ka. Walang problema kay Justin Brownlee yan. At sa iyo, Emmanuel P. De Guzman, salamat sa tiwala, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.